Anong ganap sa mundo ng showbiz? Para sa pag-ibig, kahit magsayaw ay gagawin ni Rico Blanco para kay Maris Racal. Yes, hindi nakatanggi si Rico kay Maris nang hiritan niya ito na mag-collab sila sa TikTok. Sa kauna-unahang pagkakataon ay ngayon lang sumawsaw ang 90s tunog kalye singer sa TikTok. Mapapanood ang pagsabay ng sayaw ni Rico kay Maris sa iba't ibang lugar. Tila kuha sa compound ng Kapamilya Channel ang video mula sa production number na ginawa nila last week. Todo pasalamat naman si Maris kay Rico sa pagpayag nito na sumayaw sa TikTok para na rin sa promo ng kanyang latest single. Lol, thank you, dahil pumayag ka na gawin to ng 4 times sa iba't ibang lugar, koriks. Can't get over, lol, here's a simple Asa Naman choreo that I made, sabi ni Maris. In fairness, kayang magsayaw ni Rico ha, kaya hindi katakataka na maulit pa ang TikTok nila. Anong masasabi mo sa balitang ito?